morning po, happy Sunday. Ayan guys, banana. Tapos, uh, ito, uh, kamote. Sagi. Okay. Luluto po ako ngayon guys ng minatamis. Uh, hindi pa ako tapos mag, ano, uh, wala. ilaw. Sama ko na yung ilaw kasi kulang yung hinog. Okay. Eh. yung kamote namin guys iba iba yung kulay Ayan, kulay tapol parang purple yung kulay meron namang orange Ayan, iba po yung kulay ng kamote namin Ayan, dilaw ito po galing sa ano guys, provincia ng kison siya to at pala sa tatay ko nang dala dito kumangka siya dito nung namatay yung lolo ko yung eh, dala ng mga saging at saka kamote papa midil spinosa thank you sa saging at saka kamote kaya may vlog ako ngayon Luto ako ng minatamis. tingnan natin siya. hirap pala balatan yung ano, saging na uh, hilaw. Kasi nakadikit pa yung balat. Gudurog yung balat kasi so, hilaw pa. Saya a waste to see me just eating The earth is full of sa ano yan. Pakita guys, yung kamote na kulay kukul. Okay, ibang kamote ko guys. yung obi Kasi yung kulay, parang obi Pero kamote siya. Medyo maliit pa nga lang. parang kulay ubi kamuti siya kamuti hindi siya ubi tapos yung isa naman kulay orange ay yellow sila yelo siya, hielo Good morning guys uh, happy sunday po guys ito na po yung niluluto naming minatamis pinapalambot na po natin guys Thank you guys at uh, kun Pakita mo dito yung ginagawa mo. Dali. Tak mo daw yan. Dali, patingin dali. Dali, tingnan natin. Dali. Kita mo daw pakita. Ah, ah. ah. guys, yung yung taho niya guys, dinuro ng apple. Nagpapatungan ng apple. hala, <laughs> ah, nalaglag na. And guys, thank you guys ha. Ah. At saka support niyo guys yung vlog namin. Ah, abangan niyo ang pagkaloto nito guys. Ah. And masarap yan, guys. minatamis yeah, guys. Yeah, yummy, yeah. Okay, guys. Thank you. Okay, guys. <laughs> Papapamigil natin. Okay, guys. Ito, guys. Malapit na tayo guys. loto, guys. Tapos, ikin namin. Tapos,

guys oh. And guys yung minatamis natin guys. Papa. Pati yung banana iba. And guys yung minatamis natin. Ay display iba. Tikman na natin. Bye. Ah. guys, de. Da de. Masalah guys, nah, oh. gitu nah guys. Semoga. Ya. Bye. Thank you guys. Ini lagi minatamis. Oh. Tingnan natin. Ayan guys, sarap guys. Salamat po guys nang may gusto guys, subscribe na po kayo. Bibigyan po natin guys. At paki-share na rin po para sure. Thank you guys at maraming salamat. Share and subscribe po sa YouTube channel Kuya Jobert Mix TV. Thank you guys.